YouTube.
Ah, YouTube po.
Kulang.
Pero pina-check up niyo po ng doktor. Ano po sabi naman?
May ano ko, may kidney stone ako pero ano, maliit lang.
Tingin niya, si ano daw, pera.
Pero umiinom po kayong gamot? May pagbabago naman po siya.
Oo, kaya lang, oo, tapos yung sa ano, merong barado yung puso ko.
Yun, pag may pera, wala siyang sakit.
Opo.
Uminom ako ng gamot, kaya lang minsan hindi ako nainom, hine-herbal ko.
Opo.
Herbal ako, herbal.
Pero may pagbabago naman po.
Oo. Tapos yung dito ko,
Walang pagbabago, ha. Pag walang pera, walang pagbabago.
Dito po.
Puro away abutin namin yan.
Pikit po, pikit.
Dito ka ba makita mo? Bawal dito, bawal pumasok eh.
Masakit po dito.
Ay, hindi na ba, ano?
Hindi nang
Konti lang po. Ibig sabihin
Hindi na bawal
bawal pumasok eh.
po, may sakit tuktok din po kayo.
manood?
Dito po, laman lupa, elemento.
Hindi. Parang,
Doon kayo.
Masakit po.
dito ka pumunta, sabi niya.
O dito po, kulam, barang, palipadamin.
Ay, na, sa pag bumuka ka tao.
Ay, masakit.
Mas masakit po.
Ayun, meron.
O, sige po, pikit lang po kayo ha.
Meron nga yung kulang.
Meron, no?
Oh, dito ka makita mo.
Paano niya kukulamin, eh?
<laughs> Susunod daw siya eh. Hindi. Papabaw, dagdag din.
Baka tumubo pa ulit, eh.
Pikit po ha, pikit lang po ha.
Ay, talaga po ito. Kaya kita mo pa.
Pero ngayon po, ano po yung nararamdaman nyo? Kunyari, may masakit po sa inyo.
Ano na, parang dito. Tapos yung minsan yung ilong ko kapiraso mamamanhid.
Meron nga.
Kapiraso mamamanhid.
Yung dibdib niya, pag wala siya pera, masakit dito niya.
Dito.
Sige po, pikit po, pikit.
Kasi yun doon tayo.
Pu! Sator arepo teto perotas, pisilara manarim, Jesus dalam Diyos.
Aray, aray, aray! Aray!
Pu!
Aray!
O, alisin mo na.
Masakit!
Aalisin mo yan.
Oo!
O, sige, dalawang kamay, mula ulo pababa, dalawang kamay.
Masakit! Masakit eh!
O, titigilan mo ha.
Masakit ako pa to, masakit. Oo, ako pa.
Pu!
Aray! Masakit talaga eh.
Sige, sige, mula ulo, dalawang kamay.
Masakit.
Sige, lahat yan ha, lahat yan.
Masakit eh.
Lahat yan.
Oo, ako.
O, sige, sige, lahat, lahat.
Oh, aray ko, masakit eh. Pero ako pa to talaga.
Sige pa, sige pa. O, sige po, sige, mula ulo.
Kaya lang masakit.
Sige, mula ulo.
Masakit. Aray ko!
Puh! Sige pa, sige pa.
Masakit talaga. Masakit talaga.
Lahat yan ha.
Masakit eh. Ako pa to.
O, sige po, sige, sige, mula ulo, pababa.
Masakit eh. Masakit eh. Ako pa to. Masakit.
Sige pa. Kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa Espiritu ng Diyos.
Masakit eh. Masakit. Ah, masakit.
Diyos ang lahat, Diyos ang nakatakutan sa impyerno.
Masakit. Masakit eh. Masakit. Aray ko! Masakit.
Paktum pigabit pigato.
Ay, ito na! Aray ko! Masakit!
Puh!
Aray!
O, sige, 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 sige.
Aray ko! Ako pa to eh. Ako pa nga ito eh.
O, sige, sige, mula ulo, pababa.
Masakit eh.
Sige pa, sige pa.
Masakit talaga.
O, sige pa, lahat ha. Sige, sige.
Masakit.
Sige, sige, mula ulo, pababa.
Oo.
Sa dibdib, sa dibdib.
Oo, masakit talaga eh. Ako pa to.
Puh!
Aray ko! Ako pa to eh.
Sige pa, sige pa.
Masakit naman eh.
Sige pa, sige pa.
Ako pa nga ito eh.
Sige po, sige, mula ulo.
Masakit eh. Masakit nga ako pa to eh.
Puh!
Aray ko, masakit nga eh. Ako pa to.
Sige pa po, sige pa, sige
Iba
Aray,
pa, mula ulo
naglilibang na sila
aray ko.
pa.
siya kayo yung pera, iba na. Hindi nila mga
Yan, yan, lahat yan. Sige, mula ulo, pababa, yan.
Ako pa to.
Sa dibdib, sa dibdib.
Pero masakit.
Puh!
Aray ko! Masakit nga eh.
Sige pa.
Masakit eh. Masakit nga eh.
Peace na ako na lang yan.
O, wala na.
Wala na.
Wala na. Gagaling na yan.
Wala na. Oo.
Gagaling na yan.
Oo, gagaling na yan.
Dapat yan, tumubo pa dapat yan eh.
Sige pa, sige pa. Lahat yan ha. Lahat meron pa ako nakikita.
Oo, tatanggalin na.
Tanggalin na ha.
Oo, tatanggalin na.
Pumasok sa kanya.
Sige pa, matagal na ba yan?
Matagal na.
Matagal na mo nilalagay yan?
Matagal na.
O, ngayon gagaling na yan ha.
Oo, gagaling na, hindi na.
Hindi na, huwag mo nang
Pumasok sa
Hindi na, hindi na.
babalikan. Huwag mo nang babalikan to ha.
Hindi na, aray ko.
Galit inggit.
Inggit.
Nainggit ka.
Oo.
Kasi maganda siya eh.
Kapitbahay ka?
Kamukha si Nora Aunor.
Hindi!
Kaibigan!
Oo!
Kaibigan ka!
Oo!
Sige, mula ulo lahat yan, alisin mo.
Oo.
Sige pa, sige pa, lahat, lahat. Sige pa, yan, yan. Sige, mula ulo, pababa. Boom!
Ay, aray ko.
Sige pa, sige pa. Ngayon pa lang, gagaling na to ha.
Oo. Oo, akala ko.
Ngayon pa lang ha.
Oo.
Sige, mula ulo. Babae, lalaki.
Yung iba nakita ko ano eh.
Babae ka, lalaki.
Babae, babae.
Baril?
Matanda ka na?
Yan, tanong
Oo. Oo, aray ko.
Matanda ka na?
Tanungin mo kung sino ang pangalan, kausapin mo.
Ano pangalan daw niyan?
Hindi ko.
Hindi ka kausapin mo.
Ay, aray ko.
Oo.
Masakit
Punta mo ah.
Ano daw pangalan mo?
eh. Ah, ano?
Ah.
Hindi sila ikaw.
Pwede ka ba makakilala?
Tatanungin mo. Sabihin niya.
Hindi.
Hindi ka pwede. Bakit? Kakilala ka lang nito, di ba?
Oo, hindi na, tatanggalin ko na.
O, tatanggalin mo na lang.
Oo.
Tanungin niya naman kami, para kami.
Sige, sige, mula ulo, mula ulo.
Hindi na.
Taga saan ka ba?
Ito naman kung anong pangalan.
Hindi na.
Taga saan ka?
Matayin!
Ano ba tayo?
Ah, naiinggit ka sa ganda mo ha.
Sige pa.
Sige.
Sige pa, sige pa, sige pa. Ano bang kinainggitan mo dito? Anong kinainggitan mo?
Maraming pera. Maraming pera yan.
Masipag siya!
Oh.
Masipag pa
Masipag, o ano pa?
Sipag nga niya.
Kausapin mo sana.
Masakit na pero
Ah, wala na, wala na, wala
Pwede ba
okay. Wala na,
na.
yung magtanong?
wala na.
Wala na. Sige pa, konti pa, konti pa.
Oo, tanong ka. Nandito ka sa tabi niya.
Hindi, iyaan mo na.
Ah.
Eh, tanong ko rin, gano'n din.
Tanungin mo ko saan nilagay.
Maganda nga eh, tubuhin pa nga eh.
Gago.
Sige pa, sige pa. Siya lang ba yung nilagyan mo?
Ano pangalan mo?
Aray ko, oo, siya lang.
Boo!
O, sige pa, wala na.
Wala na.
O, humingi ka tawad sa babaeng to, ha?
Patay mo doon,
Huwag niya mo nilagay
Ah, okay, babalik ko
patawarin niya ako.
ito.
sa'yo yan, ha?
Hindi na.
Oo, wala.
O, sumandal ka, sumandal ka. Panginoong Jesus, sa mandakilang may gawa ng langit at lupa, humingi po ng basbas ng pampatay ng
Sabi yung pangalan.
Ay sabihin nga, baka malaman mo.
gumagambala sa tao ito. Ang mga anak Espiritu Santo, amen.
Kaya nga yun, para malaman ko sino yung, kaya si Anardo siya, si Nora Aunor, o si Vilma Santos yan.
Puh! Puh! Puh!
Hindi, wala pa walang bahala.
Te, ayos ba?
Hindi niya alam na yan. Tanungin mo mamaya. Yan na nga.
Puro sabog inabot mo ha.
Dapat naman yung paubo niya.
Burbong, you know? Oh, maniwala ka na, meron sa'yo yung mano. Naiinggit sa'yo. Kasi ang ganda mo tayo.
Ngayon po, ano pong pakiramdam niyo?
Sana all.
Ano pong pakiramdam niyo ngayon?
Ayun, bakit sino yung pangalan na yun?
Bakit tuwing gagamutin ako? Kasi dati pinalaki yung tiyan ko.
Awa.
Ano yung sabi niya, yung mga sa kanya.
Pag gagamutin ako, hindi sumasanib. Ano lang siya. Alam ko yung
Apo, ano po yun? Ano po yun, pumasok pa rin po sa inyo, pero nalalabanan niyo. Ay po, kakilala niyo lang po. Kulam po.
Ano ba yun?
Tagamatain.
Taga saan ba kayo?
Oo, nakabatay niya.
Tagamatain.
Nakabatay na sila eh. Dati sa Bulacan.
Naiinggit daw sa'yo.
Ano?
Ganda.